Hanap tayo ng spot. Mag-iiwan tayo ng isang duyan sa sa makikita nating spot. Pagkatapos natin mm, tumambay dun sa spot, mag-iwan tayo ng duyan. Ano, tuper? Tara.
Yo, kumusta na?
Lamig. Ganyan sana, daanan.
Alam ko marami rin kayong iniisip.
Bocaue, for sale.
Kaya ikanta na lang natin yan.
Anong Bocaue? Kinakain? Yung ba yung matamis?
Mm.
Ay, bukayo!
La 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 la.
<laughs> Bukayo! Ay, yung matigas na matamis.
Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali.
Banking.
Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang ngumiti.
Simple lang.
Kasi napakaikli lang din naman ang buhay.
Walang to, no?
Ang bilis na sandali, yeah.
Woo, woo! Nyo, mga
Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate.
isang million followers,
Kasi ganyan lang ang buhay, huwag mainipin kung ano ang parating.
Ano, ano kayong barangay to? Ito ang nakikita kong spot.
Huwag masyadong isipin, may mangyari mang mali.
Oops. Ayun o. Gitna ng bukid.
Wala kang dapat sisihin, paano ka magbabawi?
Ano kayang barangay to?
Yun ang dapat isipin.
Ayun na, may ano. May nakalagay. Welcome to barangay.
Dami kong pinapangarap abutin, mga bagay na hindi ko balak angkinin.
Tignan nga natin.
Tiwala sa proseso, kailangan di mainipin.
Welcome Barangay Dolores, Santo, Santo Domingo, Nueva Ecija.
Bigay mo ang lahat habang kumpleto pa ang ngipin. At kung ako naman ang tatanungin, anong plano ko bago ako maging anghel?
Welcome Barangay Dolores, Santo Domingo, Nueva Ecija.
Gusto ko umasenso para di na nabibitin. Sa mga bagay na gusto ko lang din nasulitin.
So, ang nakita naming spot sa Barangay Dolores.
Gusto ko maglakbay, lumipad, mawala, pumunta sa lugar na hindi kabisa. Ayos lang mag-isa, huwag ka mabalisa.
Paano nga? Oh?
Malay mo bukas makalawa, ayos na.
Oh?
Ang lahat ay lilipas pagtagal. Wala din naman ditong permanente sapagkat lahat ng to'y di atin, kaya dapat lang sulitin.
Pangit ba yung spot?
Ngayon alam mo na kung bakit dami kong pinagdaanan at hindi yun madali.
Pag alam niyo yung spot na to, ah, dito ko iiwan yung hammock.
Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang ngumiti.
Ito na ako ng isang hammock. Gawa ko lang hammock na to.
Kasi napakaikli lang din naman ang buhay.
Yung bag niya lagay ng tarp.
Ang bilis na sandali, yeah.
Pero pwede na to.
Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate.
Iwanan ko lang siya dito. Kahit gaano katagal, andyan lang yan.
Kasi ganyan lang ang buhay, huwag mainipin kung ano ang parating.
Bahala na kayo pag alam niyo.
Huwag masyadong isipin, may mangyari mang mali. Wala kang dapat sisihin, paano ka magbabawi? Yun ang dapat isipin. Madalas man naliligaw, ay pilitin mo pa rin, huwag ka maibang.
F T. Meron ako dyan, lalagay.
At pilitin mo pa rin na maging ikaw.
Chicken pas.
Sagipin ang sarili, huwag ka bumitaw, yeah. Madalas man nasusugatan, pati yan ang paggaling, huwag mo susukuan. Kahit gano'ng kasakit ang pinagdaanan, kapit lang ng mahigpit.
Gawa mo muna yung kanin mo kasi, ayan. Yun.
Huwag mong isipin Kalaban mo ang mundo.
Pwedeng pwede, no? Pag Pag ano, pag bigla ang alis. Ano? <laughs> Baon ka lang yan.
Yeah, laging isipin na parte lang yan, alam mo. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n.